So,
T O M M Y. Tommy Hilfiger bag. Expired na yung kanyang synthetic na balat. Yan o. Yan ay papalitan ko yung kanyang mga accessories. Yan. Ito, papalitan ko. Ito. Ito, handle ng slider. Saka ito. Original siguro ito, gawa ng pinagawa pa niya.
mm.
Ang ipapalit ko dyan mga kasapatos ay ito. Yon.
Ako, yan napalit.
Yan. Yan ang ipapalit ko. Tunay na balat. Hindi siya balat ng butiki. Hindi siya balat ng bayawak. Balat siya ng taong mapanlamang.
Anong balat yan? Anong balat yan? Saan balat yan?
Yan, mga kasapatos.
Baka or
To get away again, again.